Di, kamusta ka? Good morning pala sa'yo. Ang ganda ng umaga, mga kalods. Magandang magandang umaga. Yan mga kalodi, short video lang to mga kalodi. Gusto ko lang kayo pakitaan ng ano, ng bitaw ko ngayon mga kalodi, ngayong umaga. Swerte ka mga kalodi dahil gumising ka ngayong umaga. Napakaswerte mo. Kaya huwag niyo kalimutan magpasalamat sa Panginoon mga kalodi. Dahil may bagong buhay ka, may bagong pag-asa, may bagong lakas. Yan mga kalods. Lagi kayo mag-safe, safe, safe always. God bless mga kalodi sa inyo. Sa araw-araw na ginagawa ng Diyos. Lagi kayong ingatan ng Panginoon mga kalodi. Yan, papakitaan ko kayo ng video ko mga kalods. Yung mga yagis natin mga kalodi. Ano to, mga champion line to mga kalodi. Ito yung mga laki ng mga champion. Yan na. Yan mga lahi ng mga champion line. Wala sila speed dito. Yung mga bibitawan ko ngayon mga kalods, mga lahi nito, mga nag-champion ng mga ano, sa iba't iba't mayari. Yan. Napabatcher natin yung mga champion line natin mga kalods. Kaya napakaswerte natin mga kalodi sa mga kalapati natin mga kalodi. Wala pa mga pangalan yan mga kalodi. Yan. Sa totoo lang mga kalods, late na sa trabaho, alas 8 na. Pero kailangan ko ipakitaan ko kayo ng ano, ng video ko kahit paano para sa mga nag-aabang ng video ko. Yan, papakita ko sa inyo yung lipad ng mga champion line ko. Napakaganda ng umaga mga kalodi, kaya huwag niyo sasayangin ang umaga mga kalods. Lagi kayong magpasalamat sa Panginoon dahil buhay ka mga kalodi. May bagong hininga, bagong pag-asa, bagong lakas. O nga pala mga kalodi, short video lang to. Kasi late na tayo mga kalodi. Kaya papakita ko kayo ng ano, mga kalapati natin yung mga champion line. Yan, palabasin natin sila mga kalodi. Ayan na mga kalods, lumabas sila. Pitik na. Ayan na mga kalods, lumabas din isa. Ayan na mga kalodi, ayan na. Isa na lang. Hindi pa makalabas yung isa mga kalods. Kunin natin siya. Ayan mga kalodi. Dito ko lang yung champion line mga kalods. Ayun sila mga kalods, sa taas sila. Good morning sa inyo mga kalodi. Ang buhay ng kalapati parang tao. Kailangan nila lumipad ng tumaas, ng tumaas, ng tumaas upang matupad nila yung mga pangarap nila. May mga kalapating tinatangay din sila pababa. Pero huwag kayong papatangay pababa. Ang buhay ng tao parang kalapati rin. Kailangan nyo tumaas mga kalodi sa pangarap. Pag may sumabay sa inyo para ibaba kayo, huwag kayong sasabay. Ituloy nyo ang pangarap nyo mga kalodi. Ang tagumpay. Ayan. Huwag kayo pababa. Ang buhay ng tao pataas. Mangarap kayo mga kalodi. Mangarap na mangarap. Yan. Thank you, thank you mga kalodi. Malilate na tayo mga kalodi sa trabaho. Kaya siguro tapos ko na yung video ko. Malilate na sa totoo lang.
Maraming maraming salamat. Keep safe always. God bless. Thank you mga kalodi. Ito yung trabaho ko mga kalodi. Gumagawa kami dyan mga kalodi. See you in vlog mga kalods. Short video lang to mga kalodi. Salamat. Gusto ko lang makita niyo yung video ko ngayon mga kalodi. Kaya kahit late na ako, nag-video ako. Kahit saglit lang. Salamat mga kalodi. Thank you. Ingat lagi mga kalods.